Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung fake ba or original yung nabili nyong Bleaching Whipped Scrub ng Kbeaute. Ayan, ayan siya. Alam nyo naman guys na trending na trending ang ating Bleaching Whipped Scrub dahil nga napakaganda nitong gamitin. Okay, so madami ang um, naglabas ng fake nito. Okay, so sasabihin ko sa inyo yung mga tips paano nyo malalaman kung fake or original yung nabili nyong Bleaching Whipped Scrub. First tip, um, yung Bleaching Whipped Scrub natin, yung S R P niya is two hundred fifty pesos. Okay, so madami dyan kayo makikita sa Shopee or Lazada na may tagwa one hundred seventy, one eighty, one ninety, hanggang two hundred twenty, mga ganyan. So yung mga mababang price na ganyan, magduda na kayo. Dun palang magduda na kayo kung bakit ganun kababa ang price nila. So dapat kung bibili kayo sa mga authorized distributors lang. May mga nagsasabi na kaya daw mura kasi old packaging, ganyan. Kaya ano na lang, binabagsak presyo nila. Magduda kayo pag ganun kamura guys kasi fake yun. Okay, so pag na-receive nyo yung parcel nyo or yung bleaching whip scrub nyo, okay, unang-una tingnan nyo tong, um, tingnan nyo tong sticker. Ito, nabili ko to sa Shopee, one hundred seventy pesos. Okay, ito binibenta ko to. Ito original from Kbeaute. two hundred fifty po ang ating S R P. Okay guys, sa sealed pa lang niya, tingnan nyo ang color. Ito, yung font nito is, yung font color is green. Ito naman is black. Ayun, dun pa lang magkaiba na sila ng sealed. Ayan, kita ba? Okay, so green siya. And parang maikli yung sealed niya, oh. Hanggang dito lang sa gitna. Ayan. Ayan, ito kasi full siya eh. Ayan, medyo mahaba. At saka yung sealed niya guys, ito, itong original, medyo makunat siya. Makunat yung pagkaano niya. Magandang quality, maganda yung quality niya. Parang glossy type na medyo pag inano nyo makunat siya. Unlike dito sa isa, ayan, kung tingnan nyo glossy din, pero try natin ah. Ayan. Oh, ayan guys, oh, napupunit kagad siya. Pag tinanggal nyo yung sealed, yan, napupunit kagad. So, parang ano siya, papel.
Yan, ganun siya. Ayan o, natatanggal. Low quality. Sa sealed pa lang, low quality na. Ayan, mga gaya-gaya kasi sila guys. So, ayan guys, tingnan nyo kagad kung printed ba sa jar yung label niya. Ayan, kagaya nito oh. Ito yung fake. Naka, ano siya. Naka-sticker siya. Tingnan nyo. Ayan. Try nyo tuklapin guys. Pag, na, pag meron kayong na, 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 nasasalat dito na pwedeng matuklap. Ayan, fake yan. Ayan o. So, dinikit lang siya. Yung original na bleaching whip scrub from Kbeaute, printed talaga siya sa jars. Ayan. So, pag meron kayong matutuklap na ganyan, ayan, ibig sabihin, fake yun. O, diba? Ayan. Pwede nyo tanggalin yung label niya. So, ayan. And yung print niya, guys, is color green, oh. Pero meron din na, ano, meron din na lumalabas na fake na black din yung, ano. And then, may letter K na din sila dito. Ginaya na din to. Okay? Ginalingan na din nila. Nilagyan na din nila ng letter K. Yun lang. Ano, printed. Eh, I mean, yun lang, um, sticker yung label nila. And then, yung old packaging nila, kasi yung may old packaging kasi ang bleaching whip scrub, pero hindi ganito yung font. Wala din siyang, ano, wala siyang, yung old packaging ng uh, bleaching whip scrub ng Kbeaute, wala din siyang K dito. Pero hindi ganito yung ano, yung font niya. Ito kasi bago na tong font na to. So, ito yung ginaya nila. Kaya nalaman ng C E O natin na fake ito. Tsaka yun nga, naka, naka-sticker lang siya. Ayan, kasi yung original, ito may K sa harap. And printed siya sa jar. So, kahit anong tuklap nyo dyan, guys, wala yan. Wala kayong matutuklap dyan kasi printed yan sa jar. Ayan. So, ito, manufactured for K. Tingnan natin, meron din ba dito? Ah, wala dito. Itong nabili kong fake, wala siyang manufactured for K. Okay, pero yung expiration date niya is two of twenty twenty-four. Ayan. Itong original na nasa akin ay one of twenty twenty-four. Ayan. So, halos ginaya nila.
Ito, wala, walang nakalagay na two hundred fifty grams itong naka, itong napadala sa akin. Pero yung ibang fake nito, meron nang nakalagay din na two hundred fifty grams. Ayan. So, kung, kung sasabihin nila sa inyo na mura to kasi old packaging, huwag kayong maniwala sa mga mura. Baka mapamura lang kayo guys. Sa halip na kuminis kayo, magkagalis pa kayo. So, kung bibili kayo dun lang sa mga authorized resellers, dapat hihingan nyo sila palagi ng virtual I D. Kasi lahat ng authorized resellers ng Kbeaute ay may uh, virtual I D. So, kung sabihin nila na ongoing pa yung paggawa ng virtual I D, pwede nyo naman silang hingan ng ano, screenshot ng conversation nila nung uh, upline nila na ongoing pa nga yung paggawa ng virtual I D nila kaya wala pa silang I D. Ayan. Okay, so ayun, itry nating buksan guys kung ano ba ang laman nito. Yun lang naman sa packaging, basta uh, sticker to. Ayan, automatic ano na yun. Automatic fake na yun. Okay, dapat printed sa jar. Okay, bubuksan natin guys. Tingnan natin yung loob. Ayan, oh, ang dali niyang mapunit. Oh. Ang dali niyang mapunit. Parang paper lang siya. Ayan, ang laman niya sa loob. Ito, buksan natin tong ano, original. Ayan o. Oh. Yung original guys, hindi siya napupunit. High quality yung sealed natin. Sealed pa lang high quality na. Lalo pa yung laman, 'di ba? <laughs> Oh. Ayan, ganyan siya. Oh, ayan siya guys. Ito yung laman. Okay. So, dito sa video parang halos same sila. Pero pag tinignan mo siya ng personal, yung fake, para siyang kulang sa halo. Alam niyo yun. Itong original natin, parang pinong-pino siya. Parang whip na whip siya talaga. Ayan. Parang kulang siya sa halo. Tapos, puting-puti yung sa atin. Parang medyo off-white yung, ano, yung fake. Ayan. Medyo off-white siya. Ayan lang.
Tapos, yung amoy naman niya, yan, halos hindi nagkakalayo ng amoy, pero mas mabango talaga yung ano. Mas mabango yung original kaysa dun sa fake. Ayan, nakakatakot lang gamitin guys kasi hindi natin alam kung anong laman nito. Ayan siya. So, mag-ingat tayo guys. Bili lang tayo sa mga authorized distributors. Kung gusto nyo makasigurado na original, kasi ako distributor ako ng Kbeaute Bleaching Whip Scrub. Ilalagay ko sa description box yung link ng Shopee account ko kung saan kayo makakabili ng original. Or kung bibili naman kayo sa ibang distributor na malapit sa inyo, hingan nyo lang sila ng virtual I D para sigurado lang kayo. Ayan. So guys, alam nyo na yung pagkakaiba. Bas, yung sa jar pa lang. Yung laman kasi niya, check nga natin. Ayan, ganyan siya. Itong isa. Ayan. Parang medyo, ano, medyo magaspang yung isa. Yung fake, medyo magaspang siya. Dito naman yung original natin. Sa sobrang whip niya, ang lambot niya, sobrang lambot niya ipahid sa balat. So, although may mga scrub siya, okay, may, mas, may scrub kayong mararamdaman, pero malambot pa din kahit may scrub. Itong fake, ayan, sobrang ano niya, sobrang, parang hindi siya, hindi siya ganun ka-whip. Hindi kagaya nung sa atin yung original. Mas magaspang siya ipahid. Yan. Ito suwabe lang eh, yung sa ano natin. Yan, hindi sila nagkakalayo ng amoy guys. Pero mas mabango pa din yung original. And syempre, mag-ingat tayo kasi ibababad natin yan sa katawan natin. So, sino ba naman ang mag- gusto magbabad ng, ano, ng fake, 'di ba? Imagine mo ilang oras, twenty to thirty minutes or mas matagal pa. Ibababad mo sa katawan mo. Tapos malalaman mo fake pala, 'di ba? So, mag-ingat tayo. And guys, since madami nang nang-fake ng bleaching whip scrub natin, so, ang ginawa ng C E O natin, ayan, ito na yung bago, binuo niya na yung Kbeaute, hindi na letter K lang. Okay, so, uh, meron pa din kayong marireceive na, um, yung may mga, may mga stocks pa ng letter K, possible na yun pa din ang ma-receive nyo. Okay, yung ganito. Ayan, no worries. Basta nakaprint sa jar, okay yun.
Okay. So, kasi yung iba, yung ibang imitation, may K na din sa ibabaw. Mas ginalingan na nila. Nilagyan na nilang letter K, pero sticker naman yung label sa body. Ayan. So, ito na ang ginawa ng C E O natin. Binuo na niya Kbeaute. So, ayan na yung marireceive nyong bagong ano, bagong release ngayong March. Pero kung makareceive pa din kayo ng K na ganito, okay lang yun. Original pa din yun. And dahil nagkakaubusan tayo ng jar, meron din tayong ito. Maganda din to eh. Ayan, temporary lang to na ano, jar ng Kbeaute. Ayan. So, kung alin man ang ma-receive nyo dito sa tatlong to, ayan. Basta printed yung, ano, printed yung, yung label sa jar, yun, one hundred percent original yun. Okay? Yan, so sana na, naliwanagan na kayo guys, paano malalaman yung fake sa original. Siya nga pala guys, uh, gusto ko lang sabihin na yung, yung bleaching whip scrub natin, two hundred fifty grams siya. Okay? So, two hundred fifty grams siya. Kung titingnan nyo, pag binuksan nyo siya, ayan, ganyan siya. Hindi siya puno. Hindi siya punong-puno guys, kasi yung jar natin medyo malaki. So, hindi kayang punuin ng two hundred fifty grams yung jar natin. So, kung marireceive nyo yung ano nyo, yung in-order nyo, may tendency kasi na sa ano natin, sa couriers natin, pwede siyang matagilid or mataob, yan. So, yung iba, nare-receive nila nakatagilid. So, ang tendency, um, yung, yung, yung mga dito banda, sabi nila half lang daw yung laman. So, guys, hindi half yan. two hundred fifty grams yan. Malaki lang yung jar natin. So, hindi kayang punuin ng two hundred fifty grams. So, wag, ka, wag na kayong, ano, wag na kayong mainis kasi hindi puno yung jar. Ganun talaga siya, guys. Yan, hindi talaga siya puno. Okay? So, ang gawin nyo, itaktak nyo lang siya. Kung natagilid siya sa courier at napunta sa kabilang side yung ano, yung laman niya, itaktak nyo lang para bumalik, bumalik siya sa dati. Okay? Bumalik siya sa ilalim. Yan, ganyan talaga siya, guys. Pero two hundred fifty grams yun. Huwag kayong mag-alala, hindi binawasan ni seller yun. <laughs> Okay? And guys, bago ko pala makalimutan, okay, yung bago natin ngayon, mas pinaganda na. Ayan. Kung dati, manufactured four K lang ang nakalagay. Ayan, dito sa bago nating ano, packaging, ito na siya, binuo na siya, manufactured for Kbeaute. Andiyan na din yung F D A number natin. Okay? So, yan, may precautions na din siya, guys.
Okay, so, um, ayan. So, mag-patch test muna kayo guys bago nyo gamitin sa buong katawan nyo. Para sure lang na hiyang kayo sa product kung hindi magkakaroon ng negative reaction yung skin nyo. So, yun lang guys. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. Okay, so enjoy your bleaching whip scrub. So, bili lang kayo sa, um, sa Shopee account ko, sa description box, or sa mga authorized resellers na malapit sa inyo. Hingan lang ng virtual I D. Okay, yun lang. Thank you so much. Ingat. God bless. Bye-bye.